Sa Kamara ang Resolution of Both Houses number two na nagsusulong na magkaroon ng Constitutional Convention o CONCON para amyendahan ang saligang batas. Layo nitong maibaba sa thirty-five years old ang minimum age requirement para sa magiging presidente. thirty years old naman sa pagkabise-presidente at senador. Sa ilalim ng nineteen eighty-seven Constitution, ang kasalukuyang minimum age qualification ay forty years old dapat kung tatakbong presidente at bise-presidente, habang thirty-five years old naman para sa senador. Kabilang sa mga may akda ng panukala, sina Representatives Paolo Ortega, Jefferson Khonghun, Ernesto Dionisio, Zia Adiong, Rodge Gutierrez, Lordan Suan at Eduardo Rama. Binigyang diin din sa resolusyon na panahon na para marinig ang tinig ng bagong henerasyon dahil ang pamumuno sa bansa ay hindi naman tungkol sa edad kundi sa kakayahan, malasakit at sa kagustuhan na magsilbi sa bayan.